Panginoon kong Jesus, ang unang dakila, humingi ako ng basbas sa iyo, sa ito, mga demonyo, na gumagambala sa babae ito. San Gabriel.
Kabila. Ano pong nararamdaman nyo ngayon? Ngayon po, sa araw na to.
Hindi, parang meron, parang may pumapasok sa akin. Minsan mabait. Minsan mabait ako.
Alam mo dyan,
Parang may pumapasok.
O, tingnan po natin kung may sakit, doktor. Napapikit po kayo. Ayan po. Masakit po.
Hindi.
Hindi po. Dito po sa laman lupa, mga ano po. Ayan po, masakit po.
Medyo.
Medyo po. Dito po sa kulam barang palipad hangin.
Yan, masakit.
Ayan po, masakit po.
Oo.
Ibig sabihin po may umaano po sa inyo.
May kukulam.
Apo.
Oh, yan.
Oo, masakit.
Yung, yung nilagay na ron, eh, kung dyan nilagay yung sa'yo, yan.
Nasarado ko po.
Mulat ko na po kayo. Ito po kabunban lang po.
Ano eh, puro yung laman yung ano, kulang parang kulang.
<clears throat> Maram, mararamdaman niyo po dito mainit na masakit. Aalisin po natin yung nilagay sa inyo. Magdasal lang po kayo sa Panginoon.
Pinatay na nga niya.
Sana mawala po. Ganyan na po. Sige po kayo ha.
Pagdidilat.
Sa Torah Repo, Teneto Perotas, Pistilara Manarim. Jesus na ng Diyos, kung sino ka man gumagambala sa taong ito, makipag-usap ka sa Espiritu ng Diyos. Diyos ng lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Paktum, pigabit, pikatum. Pasok, pu!
Ay, sakit.
O sige, mula ulo, mula ulo. Mula ulo, dalawang kamay. Aalisin mo yan, ha?
Apo, ang sakit.
Sige, sige, sige.
Ang sakit.
Lahat yan ha, lahat yan ha.
Opo, inyo po.
O sige, sige, alisin mo, alisin mo ha. Ha?
Opo.
Aalisin mo na yan ha.
Opo, opo, opo.
O sige, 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 alisin mo.
Ang sakit po.
O sige, alisin mo.
Sakit po. Opo. Opo.
Sige, lahat yan, lahat yan.
Opo, opo. Ang sakit po, ang sakit po.
Sige, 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 sige. Sige, lahat yan, lahat yan, lahat yan.
Opo.
Lahat, lahat, lahat.
Opo, opo.
Titigilan mo na to, ha?
Opo, opo, opo.
Ha? Ha?
Opo, opo.
O sige pala, alisin mo.
Opo, opo.
Ha?
Masakit po. Masakit po. Opo,
Sige, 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 sige.
Bal, samahan mo siya.
opo, opo. Opo.
Ihi sa C R,
Puh!
Ay,
Sige pa, sige pa, sige pa.
samahan nyo. Samahan nyo, kambal.
masakit po.
O sige, sige, alisin mo, alisin mo, ha?
Okay po. Tama na.
Yan, yan. Sige pa, sige pa, sige pa.
Opo, opo. Masakit po.
Ilan ba kayo gumagambala dito?
Ano ito? Halika, masakit po.
Sige, sige, alisin mo, alisin mo.
Po, masakit po.
O, titigilan mo na to.
Opo, opo, opo.
O, sige, sige, alisin mo ha.
Opo.
Sige.
Masakit po.
Sige, alisin mo lahat.
Opo. Masakit po, ayoko na po. Masakit po.
Sige pa, sige pa, sige pa, sige pa.
Masakit po. Masakit po.
Sige pa, sige pa.
Masakit po. Masakit po.
Sige pa, sige pa.
Masakit po. Masakit po. Masakit po.
Two!
Aray. Masakit po. Ayoko na po.
Panginoong Jesus, sa tamdakin na may gawa ng langit at lupa. Humingi po ng basbas sa inyo pang patay ng gumagambala sa taong ito.
Masakit po.
Ama, Anak, Espiritu Santo.
Ay.
Amen. Two! Yan. Wala na po ako.
Masakit talaga yung naramdaman ko. Medyo umanda.
Ito po. Busin niyo po.
Meron pa. Dalawa pa. Mm-mm. Ikaw na. <laughs> Ano na? Ha? Tiis lang para matanggal yung dapat.
Ano ba ang sa akin?
Ano po? Mga engkanto po. <coughs> Ito po. Ay, <laughs> engkanto ang gumagambala sa kanya. At ingat po kay Papa na nasa biyahe. Magandang umaga. <laughs>